Babalik sa pelikula si Roderick Paulate bilang lead star sa comedy film na Mudrasta, ang Beking Ina. Sa halos 5 dekada na niya sa industriya, may mga espesyal pa rin kaya siyang paghahanda para sa kanyang pagganap? Kung meron man, ano kaya ito? Roll VTR.
Nakakatulong yung matagal ka na sa industriya, pero kailangan kasi marunong ka rin mag-adjust, di ba? Sa time, sa pagbabago ng panahon, mga ganun. Ako talaga preparation lang, binabasa ko lang uli yung script. Basa ng basa ng basa, hanggang pumasok sa isip ko. Tapos medyo nagno-notes, tinitignan ko anong pwedeng mangyari dito. Yung preparation talaga, mas gusto ko nang mangyari sa actual, katapos ko basahin yung script. Kasi iba-iba kasi ang requirement ng emotions eh. A very good example, the past movie, medyo may konti yung In His Mother's Eyes, hindi ba? Drama yun. Pero doon naman baliktad. Pinipigil naman yung patawa. Huwag ako masyadong nakakatawa. So may timpla rin na dapat gawin. But I guess kapag nandoon ka na sa set, tapos nandoon na yung director mo, napapaalala. Kasi kailangan din mapaalalahanan eh. Alam ko na yung script, alam ko na yung role ko, alam ko na nila hahanapin ng tao yung comedy side. Pero pagdating sa emosyon, I need a guide. Diba? Kailangan mo yung director mo na nagsasabi sa'yo, pwede ito yung ano ah, hindi pa, hindi mo pa siya gusto, hindi mo pa siya, may ganun eh, which is, you know, very grateful kasi may director akong ganun.
Ayan.
Si Kuya Dick nagbabalik bilang Mudrasta.
Correct. Sabi nga niya, kahit na sabihin mo man veterano ka na sa kumbaga pag-arte, sabi niya, eh, yung preparation daw hindi sa kanya nanggagaling rin.
Pag-arte.
Kumbaga, nasa tulong din daw ng direktor na tututok sa pag-arte mo. Oh, hindi ka dapat ganyan. Dapat ano ka lang dito, simple ka lang dito. O, dapat hindi, ang acting mo ganito, ganyan, ganyan, ganyan. So sabi niya, aside dun naman na daw siya nagbabasa ng script eh, di ba?
Oo, doon sa actual daw.
Oo, dun sa actual na.
Oo.
Sabi niya, basta may idea na siya nung kung papaano tatakbo yung istorya, madali na lamang sa kanya, pero hindi nga niya kinukuha ng solo yung credit.
Correct. Yep.
Kumbaga, napaka-importanteng role para sa kanya yung mga direktor na magga-guide sa mga artista kung ano ang tamang i-arte. Di ba nga napapansin mo, Rodel, di ba parang may mga artista, bakit dun sa isang pelikula ang galing-galing niya?
Yes.
Di ba napapatanong ka?
Oo. Correct.
Tapos dun sa ano, hindi siya magaling.
Doon sa isa, hindi siya magaling.
Parang ganon.
Oo, may mga ganun talaga.
Di ba? Oo. Kumbaga, kailangan din, bukod sa mahusay ka na, kailangan natututukan ka pa ng direktor.
At saka parang ano, si Kuya Dick hindi niya inilalagay sa utak niya, sa isip niya na magaling siya, di ba?
Mm. Oo, oo.
So kasi may pagkakataon talaga, yun nga, sinabi mo, dito sa isang pelikula, hindi ka magaling, di ba?
Oo. Oo nga eh.
May mga ganon.
Oo, bigla ko nakuha yung point niyang gano'n.
Oo.
Pero it helps din talaga na matagal ka na sa industriya. Kumbaga, kayang-kaya mo na yan. Lalong-lalo na si Roderick Paulate, yung ganyang genre, yan talaga ang kanyang forte.
Oo.
'Di ba?
Iniintriga nga, oo. Ito na nga, nag-iintriga, no?
<laughs> Oo.
Ang sinasabi ng netizens na mas iba pa rin daw talaga ang OG.
Oh. Ang atake niya. Oo, oo.
OG. Ano ba ang OG?
Original!
Original, di ba?
Oo,
So parang yung sa ganun na sinasabi, kinukumpara ba siya kay Vice Ganda? Ganon? Ah?
Pero sa mga susunod nating ano pa, episode, eh, sinagot niya yan, di ba?
Oh. Sasagutin ni Kuya Dick.
Oo, kung sino sa mga komedyante ngayon, di ba?
Correct.
Okay, ang gusto niyang makasama, okay.
<laughs> Yeah.